Yun o mga Chabibi, welcome sa channel namin, Chubby Bikers. Para sa video ko ngayon, eh, share ko sa inyo kung paano ko nililinis yung uh, Simplus food processor. Kasi may mga nag-message sa akin na tinatanong nila kung paano ko daw nililinis yung Simplus food processor namin. Kaya ipapakita ko sa inyo. Tara! Ah, uh, mga Chabibi, ito lang naman yung mga components ng Simplus uh, food processor. Isa yung malaking malaking chopper, ito, uh, itong chopper na to yung malaki. Uh, tapos yung isa naman yung maliit. Uh, it, pagka konti lang yung uh, ginigiling namin na bawang o kaya sibuyas, ito lang yung ginagamit namin. Pero pag marami, ito yung ginagamit namin. So, paano namin ito nililinis? Uh, itong parte na to mga Chabibi, hindi ko alam ko kasi meron silang tinatanong kung paano linisin daw hanggang baba. Hindi ko alam kung ano yung hanggang baba. Baka, baka hanggang dito. Meron naman nakasulat dyan na ano eh, na do not remove. So, hindi ko na ginagalaw yan. Yung parte na to mga Chabibi, pinupunasan ko na lang to. Hindi ko to binabasa. As in, pinupunasan ko lang to na yung uh, bimpo na basahan na piniga ninyo na medyo uh, basa siya. Kasi pupunas nyo lang dito, tapos tutuyuin nyo na. Yan, yung parte na yan, yan, ganun. Puro punas lang yan. Hindi ko yan binabasa kasi baka pagkapasukan ng tubig yan, eh, garantisabog yan. Eh, wala na tayong magagawa dyan. Eh, sayang naman. Itong dalawang to, yung lagi kong, yung hinuhugasan ko. Itong, mas, itong malaking chopper, uh, hinuhugasan ko yan. Siyempre, itong uh, blade niya. Yan, yung parte ng blade na yan sa loob, ito, to, yung nasa loob na yan. Yan, pag nakakita ko yan, katulad yan, uh, medyo may parang uh, oil-oil siya o parang, basta pag madumi, yan, basta pag madumi yung loob na yan, ginagamit ko dyan eh ano, uh, cotton buds. Sinusungkit ko lang ng cotton buds. Uh, sandali, kukuha ko, papakita ko sa inyo. Yan mga Chabibi, oh. Yan, yung loob niyan, pinapasok ko lang ito, yan. Pasok nyo lang yan, yan. Yung cotton buds yan. Tapos, ganyan-ganyan niyo na lang para malinis nyo yung, yung parte na yan, yan. Yan, yan lang ginagawa ko dyan. Na, i-ano ko to sa sabon, tapos igaganon-ganon ko lang, tapos babanlawan ko na lang yan, sabay-sabay. Siyempre, yung labas, ingat lang kayo dahil napakatalas yan. So, i-ano-ano nyo na lang ng sponge, punas-punasan nyo na lang yung labas na yan. Pero mag-iingat kayo dahil ang talas ng blade na yan.
Tapos dito sa parte na to, yan, yan, hindi ko naman nalilinis to ng sob ng yung loob na yan. Ito lang din ang ginagawa ko. Yan, pinapasukan ko na, ayan, katulad niyan, no, ang dumi, oh. Hindi ko pa nalilinis pala ng thoroughly to. Yan. Yan, ganyan, ganyan ninyo lang yan. Yan, oh. Yan, oh, maano nyo yung langis, ayan yung langis, oh, di ba, natanggal. Yun lang naman ang way ko na ginagawa para malinis talaga tong loob na to. Uh, maliban doon, eh wala na. Lahat yan, yan, sinasabon ko yan, sinasabon ko yan. Tapos yan, yung itong part na to, ng, ito, cotton buds lang yan para malinis nyo yung kasulok-sulukan ng loob na yan. Kung gusto nyo talagang sobrang, ano kayo sa linis, yung metikuloso kayo sa linis. Yan, cotton buds na lang ang gamitin nyo. Ayan, no, dahil po. Hindi ko pa pala nalinis mabuti to, no? O yun, basta ganun lang yung gawin nyo, gumamit kayo ng cotton buds. Tapos ito naman isa, yung maliit na to, siyempre, obviously, mas madali naman linisin yung mga takip. Yan, yan. Yung takip, ano yun, sasabunin nyo lang yan. Sponge lang gamitin nyo. Ayan, sponge lang. Lagyan nyo ng sponge yan, ng sabon. Yan, gamit kayo ng Joy, kaya Max Grow. Ito naman, yan, paano nililinis yan? Kasi nagkaka, na sumisingit-singit yan dito sa goma. Yan sa ilalim na yan, itulak nyo lang. Tulak nyo. Yan. Pagkatulak nyo ng ganyan, di natanggal na yan. So ito, ano, sabunin nyo na yan ng sponge. May, may sabon yan. Sabunan nyo na yan, banlawan ninyo. Tapos ito, yung goma nito natatanggal. Tanggalin nyo lang yung goma. Ayan o. You know, pag natanggal nyo yung gomang yan, malilinis nyo na yung, ano, yung mga singit na yan. Eh, pwede nyo na sabunin. Uh, inuulit ko, matalas yung blade na to, kaya so uh, mag-ingat kayo sa paglilinis ng mga ganito. Yan, ito. Ito, ito, ito rin, uh, pwede nyo rin itong sabunin. Ayan, oh. Ayan, oh. Ganunin nyo lang ng sponge, yan, oh. Ganunin nyo ng sponge. Tapos, banlawan nyo ng tubig. Lahat yan, banlawan nyo ng tubig. Lahat yung parte na to. Itong, itong mga to, yan. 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 Basta lahat yan, itong parte na to, lahat yan. Yan, ito lang yung sinasabon ko at binabasa ng tubig. Ito, wala. Punas lang. Punas lang lahat yan. Ito yan. Ano. Uh, dati nag-try ako dito maglagay ng ano, ng liquid. Umapaw. Uh, pumasok dito. So, wala nagawa ko. Hindi punasan na lang siya ng basahan. Hindi ko naman kasi siya mababasa eh. Tapos hindi pa hindi pa to pwede tanggalin dahil kitang-kita naman nakalagay do not remove. Kaya inano ko na lang. Uh, punas lang ng uh, medyo basang basahan tapos tutuyuin nyo na lang agad. Uh, pero itong mga parte na to, Eh, pwedeng pwede nyo uh, sabunan yung mga yan. Pero mag-iingat lang kayo doon sa blade niya dahil napakatalas. Eh, kayang-kaya nyo na yan mga tsu bb yan. Yung sa mga nag, nagtatanong sa akin kung paano nililinis tong ano, tong Simplus uh, food processor. Yan, ganyan lang yung ginagawa ko. Tapos, uh, para doon sa ano, sa mga kaloob-looban, kasulok-sulukan, yan yung mga ganyan, gamit lang kayo cotton buds. Yan, ito lang. Punasan yung cotton buds. Yan. Dahil langis. Langis yan, yung nasa loob, eh, yung langis. Yan. Kaya kaya pag na, pagka nag-ano ako, nagigiling ako ng ano, ng bawang, pumapasok dito yung maliliit pagka umiikot, pumapasok dito. Ito rin yung pinasusunod ko, cotton buds. Okay? O bale, ganun lang mga tsu bb, ganun, ganun lang kasimple kung paano ko linisin itong uh, Simplus food processor. Sana nakatulong tong video ko sa inyo mga tsu bb. Uh, sa mga nagtanong, sana mapanood nyo tong video na to uh, para makita nyo kung paano ko nilinis yung ano, food processor namin na Simplus. Okay mga tsu bb, kita-kita sa susunod kong video. Ingat kayo palagi. Ay maraming maraming salamat po pala sa lahat po ng subscribers namin, sa mga bago namin subscribers na patuloy na sumusuporta sa channel po namin, Chubby Bikers. Uh, patuloy nyo sana suportahan yung uh, channel namin. Uh, sana paki-like, share, and subscribe po para mas ma-recommenda po kami ni YouTube sa mas maraming manonood. manonood. So, ingat kayo palagi. Maraming maraming salamat sa inyo. Uh, bye-bye!